Na!
Ako. Sige ta ko, uy. Sakit kita.
Hello mga kalugit! So for today's video, may meron naman akong prank na gagawin sa kay Tito. Ngayon, nagluluto kasi si Tito ng ulam. So why not? Gagawin natin ng, mm, ipaprank natin si Tito. Alam niyo naman yung kanyang bibig is grabe talaga. So, ano kaya yung reaction ni Tito mamaya, guys? So, let's go! Lagyan natin ng tubig, guys. Gonna add some water. Guys, parang mabigat talaga to, guys. Di ko alam kung makakaya ba to mamaya. Sige. Dapat kasi, one, two, three, go. Na tres. Ano kaya yung reaction ni Tito? Natatakot na ako, guys, kung ano ba. Kung ano ba talaga. Yan. Ang bigat naman nito, guys. Paano ba yan? Ah, okay. Alam ko na. So, so, itatry natin to kay Tito. Ay! Fuck! Okay, guys. Kaya to, guys. Kaya. So, kaya, anuhin natin si Tito. Tawagin natin si Tito habang nagluluto. So, so punta natin si Tito ngayon, guys, habang nagluluto. Tito! Nakoy pakita sa mga Tito. Parang ano ba, nakoy something dito sa may water bottle, Tito.
Ang unsa na po daw A J nagaluto og sudan niyo oh.
Dito ba, Tito? Kadali ra jud, Tito.
Galuto ko kay mabatok ni karon ko eh.
Di ba, nakoy something dito, ah, Tito.
Nga ano?
Sa water bottle, mura gud siya ano, ambot unsa to, okay ba?
Nga mabatok ni karon ko oh.
Patyon mo ni Tito eh. Dali ra man to.
Kamo no, ara na pod. Karon na pod to isa gabi, gi-prank-prank nyo na pod ko basi i-prank na pod ko ana ninyo ha.
Dili Tito, as in Tito, kanang ano jud ni siya.
Bantay lang gid kamo kung unsa na galuto og sudan, isa isabya ko ni karon ning ano sa inyo ha karon.
Ano lumanggo to, Tito? Kadali pwede ba na nimo i-off ang ano sa?
Ang unsa na kuyaw.
Kanang murag naman ko'y something sa water bottle na wa may kaiba kung unsa to.
Gal
Tanawa gud to, Tito. Tanawa gud to, Tito. Sige na, Tito. Murag naman guy ano ba?
Bantay lang gid kamo koy kung unsa na pud ang inyuha nga ginakabuang sa kuha ha.
Hindi ah.
Ayaw nyo guba.
Pagkaro to, Tito.
Ayaw nyo guba akong ngamod. Natawa dalawa ka sudan akong giluto oh. Oh.
Te, ano, pwede man na mabantayan ni Renren. Sige na, Tito.
Damo kamoy na balaan ah.
Dali ra man gani ko, pwede mo man kay nayo. Wala bitaw kita kung ano to.
Daghan kamoy.
Kamu no, way kamo ubrahon sa inyo kaugalingon, sige lang kamo ano. Diyos ko.
Dali-dali ra gani tito. Wanto raman ka dito ako unsa.
Unsa na kuy haw?
Katong gani sa water bottle no, okay ba kung unsa to? Muna siya something.
Unsa nga something?
Kanang may ara parang hindi ko ma-explain sa imo ah.
Antay bitaw ka karon ha. Ayaw iguba akon nga ano ha.
Hmm, di mo gud tito, tanaw mo tito.
Ang unsa way legit?
Dira ka sa water bottle. Wag na kay uod like
Ang unsa na?
to.
Unsa nga tubig na?
Tubig gani na abot okay ba?
May ano nira aw?
Abot lang, tanagad sa tita. Unsa ba din na? Di ko kay ba na tito kung unsa na.
Pag sure dira ah.
O gani no. Tanawa gad sa salad. Gitanaw na nako ka ganiya, wa kay ba kung unsa na.
May unsa dira aw?
Ibuot ko dito. Wa ka balo kung unsa na. Diba do may ara?
Ang unsa ginapangita mo dira wala man unod.
May ara gani tito, may nakita ko dira kagaina.
Oh. Sige ko, uy. Sakit kita.
Yung tito sakit tito. Nag-drink kag tubig sa inom tito.
Ay, lampusan na ako ba? Way ka mo ubrahon karon. Sakit. Sakita ko koy, uy. Subo na drama mo bata ka. Ginoo ko. Uy! Uy, sa mga klaro ni ah. Ay, sakita sa mata ko, uy! Ano na sila, Jod? Wala na gani sila ubrahon, ako pa na ilang ibuhaton. Ay, Ginoo ko. Ay, Diyos ko! Wala jud sila klaro ng mga bataan eh.
Ang tito guys.
Sakita to, uy.
Okay ba sa buhat mo ron?
Sakita to, uy.
Sa nimo to uy? Kagara man ka.
Di mo gud na abi na ko pang prank ra gud kanang ano ko.
Way jud ka mo klaro ha, wala jud ka
Sulod man tubig siyang inom.
Ikaw jud ba?
mo mabuhat sa inyong kaugalingon.
Ikaw jud ba?
Ako pa jud inyong prank-prank na wala jud ka mo ubrahon sa inyong kaugalingon ha.
Saba na pud ato ba?
Ako pa jud inyong kabuangan nagaluto na kay ko sudan lutuan pag imong sudan diri ha. Kita to uy. Ay.
Sige pa, video, video, ho. Video, video, ho.
Kiss, Tito.
Hmm, sukos dito.
Kamu, Wilgie, no? Wala jud mo buhat ba? Wala jud mo buhat. Wala jud mo buhat. Hmm, wala jud mabuhat. Wala jud mabuhat. Wala jud mo mabuhat.
Tito, prank ra man gud to siya, Tito. Di man tutod-tuod.
Nataw sakit-sakit akong ilong ko, akon nga mata, gisudlan mo ka tubig, kusog-kusog kayo. Ginoo ko, eh. Patyan na rin ang kamera, oy.
Yan.